Hi guys, maayong gabii inyong tanan, guys. Mao na siya, guys, oh, luoy kay guys. Para makita niyo ang tanan niyo sa inyo guys, makita niyo ang usa ni ka sitwasyon ng tawhana. Dapat nato siyang tabangan. Ano siya? Luoy kita kay nakita na ko diri sa Sangi Tabunok. Sa nakailan eh palihog lang kog drop sa pagkaon kung ganahan sa ganahan tabang.
Okay, bayad. Kuan, kuan.
Okay ra, okay ra. Lagi, lagi.
Tara.
Mao ning location, guys, oh. Guys. Tungod ni siya sa kuan ganing kasinanan sa GCash. Karon nakita na ko diri, mao ni siya tungod diri. Kapti kita ang luoy niya, guys. Sa nakaila ni sa mga pamilya ni, palihulang ko kuan ni niya. Basta kay diri ni sa Tabunok Sangi. Sa nakakita ni sa video, sa nakaila ni, palihog ko. Ano siya, luoy kay tabangin ta ni siya. Ki-like ang share sa mga video sa nakaila ni.